Hi guys! For today's vlog ay naglaba pala ako guys. Labandera na naman ang tindera nyo. Winashing ko siya guys. Hindi na uso ang pagkukusot. Mga pantit bra lang kinusot ko kasi ang dami. Ayun guys, tapos na akong maglaba. Ako'y magsasampay na. Magsampay tayo guys. Andito lang pala sa second floor yung aming washing. Ayan o. Oh. Yan lang yan sa second floor. Para kasi nagsasampay kami dito lang sa may, dito sa may terrace. Sa terrace kami nagsasampay. Ayan guys, oh. Maglabang, labandera, labanderang tendera. Kayo guys, nakapaglaba na ba kayo guys? Maulan-ulan kasi. Kaya hindi siya matuyo-tuyo. Dito ako guys sa terrace namin. Naglalaba, sasampay. Yan guys, oh. Kayo guys, nakapaglaba na ba? Tanghali na. Nagbantay na ng tindahan yung aking kambal, kaya ako ay maglaba. Nagsampay at maglaba guys. Sampay tayo guys, tapos na maglaba. Dito lang pala ako guys nagsasampay sa ano, yan yung sampayan namin. Dito sa ano, yung parang ganito lang na style. Style na parang ano. Dito lang yan sa terrace ng aming bahay. Init. Ayan guys, tayo ay magsampay. Yan guys pala yung view ng aming ano, second floor. Ayun yung sa taas guys, oh. Yan mga bahay. Dan yung kalye, papuntang labas. Yan yung kalye guys. Yan. Okay, magsasampay tayo guys. Sampay na ng mga labahin. Guys, aming halaman, na konting halaman dito sa terrace. Ayan oh. Sampay tayo guys.
Baliktarin natin guys yung pangsapin ng ating ano, sapin ng upuan. Ganito talaga guys ang buhay nanay. Housewife. Okay guys, salamat sa panonood. Follow for more. Thanks for watching. God bless po sa ating lahat. Magandang tanghali. Ito guys, yung aming ano, sa taas. Ang ganda ng paligid. Mainit ang panahon ngayon, kaya maganda maglaba guys kasi mainit ang panahon. Okay guys, that's all for today's vlog. Magsasampay na ako ng aming labahan. That's all for today. God bless everyone.